Oh, yan, balik tayo dito mga ka-farmer. At tayo ay, tingnan nyo naman ang ganda ng humidity oh. Wow. Pagpaano na tayo? Pag vitamins na tayo, droppings nila mga okay naman. Mm, perfect! Makakatipid tayo sa flat bar. Kasi kung magkano ang flat bar, kung isa, kasi nasa yung two by three. Ayan, isang magandang buhay. Kakauwi ko lang mga ka-farmer. Galing tayong nag-vlog sa, ah, pinalitan na ng tubig ni Rambo to. Ayan. Nag-vlog sa bundok. Ayan, abangan nyo po. Ngayon, papakawalan muna natin. At tayo naman ay magpaparonda. Ayan, magpapakain tayo mamaya. Para tingnan natin kung makakabalik agad sila. Ayan. Ano, labas na, labas, labas. Ayun na, oh. Ayaw nyo kumaayon nyo? Ayaw nyo lumabas? Not feeling well? Ano ba? Ayun yung bago nating in-break. Baka lumabas pero hindi naman siguro. Ano? Oh. Ano? Lalabas? Nakabalik kaya ang tanong? Ang uh, pinakawala ng season. Ayan, tatanong natin kay Rambo mamaya. Season na Pangasinan. Oo, lalabas ka. Sabi ko sa iyo eh. Oh, labas na. Ayaw mo pa eh. Oh, sige. Yung iba ayaw. Okay, nag-aabang ng pagkain yan. Ah, ah, teka. Okay. Yan, nakauwi kaya ang ating uh, mga warriors? Wala pa. Ayan na, yung pink. Oh, kauwi agad ah. Tingnan natin, halos tayo magpakain. Black check, di ko lang po alam kung alin dito sa mga black check niya ang ah, uh, eto at ang eto, ayun. Ayan, nakauwi. Ayan, yung kay Joms. Tapos meron tayong mga bagong inakay. Ayan. Uh-huh. May itlog na. Yung kay Kuya Roland, ayan. Ah, dalawa na po ang itlog. Ayan oh. Plus ito, nagdalawa na din, dalawa. Ito, ito na lang ang wala, yung bagong dala ni Romel, yung binigay sa kanya. O, ayan, hintay-hintay na lang tayo. Merong may bulutong dyan. Di ko pa, namatay na yung isa. Ayoko naman magkal na ano ako. <laughs> I cannot. <laughs> Di kaya natin, di natin kaya. Ayan. Magkal. Ayan, nagparonda tayo. Mukhang malayo na naman sila. Anong oras kaya nakabalik yung uh, kalapati ni Rambo? Uy, ayan, balik tayo dito mga ka-farmer. At tayo ay, tingnan nyo naman ang ganda ng humidity oh. Wow. Pagpaano na tayo?
Pag vitamins na tayo, droppings nila mukhang okay naman. Hmm, perfect! So, tama nga, na-analyze ko. Ah, tama talaga na pagka ganitong panahon, mainit kasi ngayon buong araw eh. So yung humidity okay. Ngayon, lalayo ata sila. Ngayon, bah, sino yun? Sa atin ba yun? Hindi. Ah, layo ah. Ano, pag tag-ulan talaga na nagkakasakit ang mga ibon dahil ang humidity po ay mataas. Ma, ibig sabihin matubig yung, yung hangin. So, tingnan natin yung design. <laughs> Yung design dito na ating uh, inaano, uh, pinapagawa. Dahil yun almost closed yun. Pero syempre yung ventilation hindi po pwedeng uh, i-sacrifice. Kaya may mga nagme-message sa akin, ka-farmer, wag mong i-totally sarado. Ay hindi po. Meron po yan. May mga ano sa ilalim na pwede nating buksan, makokontrol natin yung, yung pasok ng hangin. Tapos sa taas, meron din po tayong ilalagay din na mga uh, butas, ano. Pero mas gusto ko yung kontrolado. Pwede nating palagyan ng design na makokontrol natin yung pasok. Kasi pagka ganitong summer, pwede mong i-open lahat, ano. Pero pagka tag-ulan o tagbagyuhan, pwede tayong mag-open ng kaunti lang, nakasarado na yung iba. So yung ventilation lang, umikot lang ang hangin, okay na yon. So yun po yung ating, namatay na. <laughs> Kakabidyo ko lang kanina, yung may bulutong po. Ay, actually gusto ko na nga anuhin yung naaawa ako. Ah, uh, ayun, matay na din. Hmm. So far masisigla sila. Ang naiwan lang ay yung dalawang young bird, yung Imbrek tsaka yung gray. Yung John Arden na nagpaulan. <laughs> John Arden daw yun eh. Ito, ayan ah. Nagpaulan po yan ng ilang ano, tagal, di pumasok. Buti hindi na nakakalabas. Hindi naman na sila lumalabas. Ko, tambay na naman. Busog na yan mga ka-farmer. So si Rambo, nag-speed po nung ano, one, yung kanyang dalawa, sabay daw. Nag-speed uh, ng one thousand thirty ata. Ang nanalo is one thousand plus din lang yung speed, one thousand plus meters per ano yan, per minute yan mga ka-farmer. So, ayun. Sayang ano? <laughs> Hindi lang daw pumasok agad. Baka may potential yung uh, ibon ano. Ayan, tingnan na lang natin. Abangan po natin kung mapapakawala ng uh, pagpagdating ng derby ay uh, tipong ano na, makaka-perform. Ang susunod na ay Agoo. Agoo La Union, bibitawan. Hopefully ay makabalik. Sabi ko nga makabalik lang, okay na eh. Maging ano ka lang, finisher ng pagudpod eh malaking bagay na. Tipong pagudpod clocker. Ah, di ba? So, ayun. Maganda tong imbrick na to ha. Guwapa oh. Mga farmer. Yan. Yan. Galing po kay Joe Cruz. Ano to? Ah, palit patuka. <laughs> Ayan. Pero apat na sakong patuka naman. <laughs> Kapalit niyan. <laughs> So, ayun. Ah, may pagbabago tayo. May mga maganda din talaga. May mga uh, naiba-vlog namin kasi marami pong mga nag uh, sasuggest na pag talagang inano mo, oo nga ano. Kasi pinag-iisipan nga namin, sabi ko plastic matting. So medyo napapapayag naman ako sa plastic matting dahil ang plastic matting nga eh ano naman, ma kumbaga matagal naman ano. Although lulutong yon katagalan. May nag uh, sabi, ka-farmer, bakit di mo na lang yan lagyan ng flat bar tapos may space ka? Sabi ko pwede ano. So hindi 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 na natin lalagyan yan ang tatanong ko kay Junjun kung maglalagay pa tayo ng maglalagay pa kami ng uh, steel matting or diretso na na flat bar na medyo makapal lang. Hindi naman yung sobrang kapal, hindi naman po yung sobrang nipis. Siyempre, we-welding po nila yan. So yun ang uh, sa tingin ko mukhang uubra. Ayan ah. Tingin ko uubra. Oh. Diba? Tingin nyo mga ka-farmer, yung walkway. Yung walkway po ah. Ito, ayan, sa mga hindi pa po nakapanood. At ayan, maraming salamat sa mga sumunod po dito at nag-subscribe. Thank you, thank you so much po. Ayan. Oh, dito. Galing oh. Tingnan nyo, na-welding na yan. Na-welding na po yan. Dikit na. Ikli lang ang video natin ngayon dahil walang aksyonan. Ito, ang sinasabi ko. Baka mas makakatipid tayo sa flat bar. Kasi kung magkano ang flat bar, kung isa, kasi nasa yung two by three, two, sabihin mo ng two feet by three. So ito lang. So ito dalawa ito. So ito, nagkakahalaga na ng almost one thousand plus. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Dun pa lang pala twenty plus na mga ka-farmer. Kung magpa-flat bar kami, plus steel matting pa. 'Di ba? Kung magpa-flat bar kami, tanong ko kay Junjun kung sa tingin ko hindi nalalagyan ng ano, ng Hmm, hindi na po tayo maglalagay ng eto, steel matting na to. Okay na to mga ka-farmer kung magpa-flat bar. At yung isang flat bar, baka sabihin mo na three hundred. Oh, di ba? O tatlo, one thousand. Di ba? Ito, three hundred. one, two, twenty feet yun. Di ba? So, matipid. Pipinturahan na lang natin yun. Sa tingin ko ay okay tayo sa flat bar. Ayan. Galing ha. Thank you, thank you so much kay Dan Galang. Ayan, Dan Galang. Ah, thank you. At uh, may magpapadala pa po ng ibon. Ayan, surprise. <laughs> Maraming salamat po sa inyong suporta. So, ayan. Huwag niyo uh, po kayong mag-alala. Uh, kita niyo naman, aalagaan po natin ng maayos. Bibigyan natin ng uh, na-overspoiled na nga minsan. <laughs> Spoiled na, sobra pa. <laughs> Spoiled pa. Lalo na siguro dito. Pero ayun naman, uh, sabi ko nga, ito pong ginawa ko ay eventually um, baka makapagbigay po ng another job para sa ating mga tauhan, kasi iniisip ko na po kung saan ko sila ipoposisyon. Like Hong Kong, sabi ko kung sana maging successful tayo sa paggugulay-gulay. Kasi nakikita ko natutuwa yung mga customer na yung hito, mawala. Mga customer na masaya na nakakapag uh, pick, nakakapagpitas ng mga gulay-gulay dito. Kaya lang sabi ko, sana ay makapag ano pa tayo ng marami. So ayun, isa po yan. Tapos dito, kailangan ko ng loft manager na tipong pag wala ako, may mauutusan ako na alam ko na napapakain, na alagaan, nalilinis. Pag uulan ay naka ano yung ating mga ibon, ano, naka-secure. So isa yan sa ating mga iniisip din po. Kaya ayun nga, <clears throat> sabi ko, blessing in disguise na rin na marami po ang uh, <laughs> ayaw ng kalapati. <laughs> Naiintindihan ko naman po yun kayo, syempre. Uh, naiintindihan ko naman po kayo. Pero ayun nga, nandito na tayo at uh, meron po akong plano. Ayoko nang pong sabihin muna dahil parang baka sabihin ng iba masyadong mayabang. Pero mababawi naman po yung gastos dito. Uh, mababawi dahil unang-una, panibagong channel tayo. So ayan, maraming salamat. Uh, mukhang maganda naman po ang kinalalabasan dahil padalawang video pa lang tayo, nasa Uh, basta mabilis, mabilis po ang ano, paggalaw ano. So ayun, thank you, thank you so much. Tapos may mga nag-comment na yun nga yung ipot daw ay kakainan ng tilapia. Ah, uh, ayun po ang ang chicken manure ay even ducks, no? Yung nasa ilalim po ang fish pond. Actually nagbibigay po yun ng nakakapag-produce ng pagkain ng isda, lalong-lalo na po tayo ay hindi nagpapakain ng pellet, mga floating pellets. Yung ipot po noon is magpo-produce po ng algae, which yun po yung magiging pagkain din ng uh, ating mga alaga. Lalong-lalo na po yung mga ipot po niyan ay napakataas pa po ng protein. So makikita niya po mas magiging maganda yung tubig. Eh, hindi naman po yun ano, <laughs> hindi naman po yun makakaapekto sa sa isda. Tsaka kakaunti lang. Or meron din naman tayong choice dahil nga magiging tabla naman po ang ating flooring, hindi naman direktong na, direktang na, natataw nahuhulog ano. Pwede naman po yun ah, walisin, i-dustpan, pagka nakayod sa flooring, dustpan, ilagay sa timba ano, hindi na itatapon sa ano sa tubig ng pond ano. Pwede din naman na itapon, mas maganda ah, pag ah, maganda ng tubig ano. So ayun po no. <laughs> Kasi may may nag-comment, nako ka-farmer, hindi na magandang kainin niya kasi kakain na ng ipot. Ah, sa mga studies po, uh, mostly Asian countries, may marami po ang mga poultry, maliliit na poultry ay nasa taas, sa ibaba ay uh, fish pond. Pero yun nga, masya, pag masyadong marami, too much is ano naman na. Lahat naman po ng sobra ay hindi maganda. Pero kung ang ipot ng kalapati is kakapiranggot lang naman with, sa laki ng fish pond natin, eh actually hindi nga gaano mararamdaman yun eh. So ayun lang po. <clears throat> Siyempre maraming maraming salamat sa suporta ninyo sa pagsunod dito sa aming uh, new channel. Ayan, thank you, thank you so much. Ah, ayun, final na. Mukhang i-ano ko to bukas kay Junjun kung ah, kasi siyempre iniisip din natin matibay at matipid, no? Mahirap din naman ng pakawala ng pakawala ng uh, pera, tapos kagaya niyan hindi naman po magiging uh, maayos. Pero ayun, tingin ko flat bar is okay. Ayan mga ka-farmer, flat bar. Ayos yan. Approve na yan, flat bar. <laughs> Yung baboy nga eh, flat bar lang mga ka-farmer, nasa three hundred kilos yun ha, yung, yung sa inahin. Flat bar lang po yung ano nun, yung flooring nun. Eh kayang dalhin ano. So ayun, flat bar tayo. Bukas, ang gagawin po nila ay ayun na, tatapusin na po nila itong, dahil wala yung bakal, kinap, kinapos kami sa bakal. Di ko naman po alam na wala na pala ano. Ang bilis ng pera. <laughs> <laughs> Ayan. Dito, ayan oh. Nakasagad na to. Kasi nga sabi ko kay Junjun, wag na natin lagyan Jun ng ano, seven feet ito eh. Wag na natin lagyan ng uh, daanan dito. Mm. So nasa sixty plus feet nga tayo kasi yung ano is twenty feet, tatlo ang nailatag, sixty plus mga dalawa. So mga sixty-one, sixty-two feet tayo. Wag na akong maglatag na, ay wag na maglagay. So hanggang dito na lang yung ating uh, walkway. Iniisip ko naman, kung di tayo maglalagay ng walkway dito, pangit naman po ano. May nakita kasi akong mga design, yung harapan na gamit pa nila, parang pinaka-aviary. Pero <clears throat> pangit naman po pag wala tayong daanan dito sa harapan. Pwede naman maglagay na lang ng mga viewing ano no, uh, nakaangat para naman na uh, maganda sa mga flyers. Pwede 'yon ano, viewing nila. Pwede, pwede. Uh, titingin-tingin pa ako ng design kasi wala pa pong final dito sa, wala pa tayong final dito sa harapan eh. Basta ito nang munang inaayos namin, yung mga division, ito kagaya nito, ito yung magiging pinaka-hospital. Nagkamali nga kami, ako pala, <laughs> dahil ako nasusunod sa design ano. Dapat pala pinagsama ko yung cock and hen section magkatabi. So wala na, hindi na natin ma hindi na po natin ma aayos. Pero tatanong ko din kay Junjun kung pwedeng baguhin. Pwede din naman pala. Ayan oh. Pwede tayong mag uh, ano dito, breeder. Ah, uh, paano ba? Teka, pwede, pwede pala. Kasi tatanggalin lang naman niya yung pagkaka-welding dyan eh. So twelve breeder maglalagay dito, tatanggalin ito, ililipat. Uh, oh, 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 teka lang. twelve uh, breeder. Then ah, ililipat lang pala ito, mga farmer, isa lang. Imumove lang ito dito. Tapos ito na, hen and uh, ano, hen and cock section, tapos another flyer and ano, and hospital. Tanong ko kay Junjun. Alam ko nakaano naman yan eh. Ay, hindi na. Oo, oo, oo. Ah, pwede. Yun lang pala. Lahat naman pala ng poste six by six yan. Puro six. Ayan po. So pwede, pwede natin pakiusapan si Junjun. Ilipat itong isang ano. Kasi ito na yung mga division eh. Yan na po yung mga magiging division. Pwede naman siya maglagay na lang ng isa pa. Mas matibay ano.
Okay. <laughs> So yun lang. <laughs> Tapos uh, salamat tayo sa mga naandito. Yan, shoutout lang po muna tayo. <laughs> Yan, shoutout eh. Yan, gusto ko lang pong pasalamatan yung ating mga subscriber na sumunod. Ayan, thank you, thank you po. Mainit ang panahon. Ayan. Kay Sane de los Reyes at kay Gilbert Cuevas. Ayan, maraming salamat. Ah, shoutout din po from Tondo si ah uh, ano, Lemon Lemon Binalagay. Ayan, maraming salamat po. Hardiflex daw, ulan at araw. Ayun. Oh, tama nga. Yun nga din ang naisip ko. Yan, kay J C Manalansan. Ayan, thank you po. Manuel Gutierrez, kay Batang Palaris. <laughs> Ayan, thank you. Ayan, ngayon ko lang nakita yung mga ano. Ayan, Manuel Gutierrez, kay Darling Momo, ayan. Cyrus Paras, thank you. Uh, Simplicio Bermudez. Ayan. At syempre, happy happy birthday pala kay John Roque. Ayan. Brother, October ten. See you soon. Pasyal ka naman dito. Ayan. Kay Dongsi. Ayan. Salamat. Espiritu New York. Ayan, from New York City. Ayan, maraming salamat po. Ayun. Cyrus Paras, season boundary po ng La Union. Ayun, doon binitawan yung kalapate, mga ka-farmer. Ah, Kaito Kayanan. Ayan, itong bago na ang ano natin, future kalapatid. Oh, andito katabi ko. Ayan, oh, future kalapatid yan. Di ba kalapatid ka na? Di ba mag-alaga ka ng kalapati na? Ha? Shelia Bagao Lawis, ayan, Nelson ah, Eusebio. <laughs> Kay Oscar Bautista. Ah, user, ano ba to? Ayun, magandang buhay daw mga kalapatid. Subscribe na. Ayan, thank you, thank you po. Paratut nineteen seventy-four kay Kigarturo Official. <laughs> Ayan. Percival Dayumol. Ayan, pasensya na po kasi magkakadikit ang ano ninyo dito. Ayan, uh, J C Santos, mm, Life in Holland. Ayan. Uh, Roland Dopena. Ay, Edgar Flores. Ayan, maraming salamat, brother. Uh, Ando Dizon, Verhil Santos. Ayan, mga mga avid viewer natin yan, mga matagal nang nanonood. Ayan, Edwin Puno, kay John Delavin, Ano pa ba? Yun, pasensya na po sa mga nakalimutan. Ayan. Ang hirap magbasa dahil yung comment ay may mga ganun-ganon. <laughs> Ayan. Thank you, thank you po. At abangan po natin. Ayan. So, ayan, mayroon po kayong mga uh, message lang po sana kayo sa page kung mayroon pong mga concern. Kasi syempre ako po ay ano pa talaga dito sa ating pigeon loft yung design. So ayan, flat bar na nga, sabi ni Papa yan, mas matibay, mas matatagal. Tapos yung ano natin, yung design dito sa harapan ang medyo diyan na magkakatalo. <laughs> Ayan, titingnan na lang natin. Kasi kailangan makakadaan yung tao, ano, nasa bandang taas na kung magkakaroon tayo ng aviary. Ayan, yung parang tambayan ng ibon, yung viewing din. So ayan, thank you, thank you po. At as of now, nine hundred three subscribers na tayo. Maraming marami pong salamat. So ayan, thank you, thank you po. Hanggang dito na lang. Bukas, aksyonan ulit tayo dyan. So ayan, uh, abangan po natin, dumadami ng ating viewers. Maraming salamat at magandang buhay.